Mainit na pinag-uusapan ngayon ang paglipat ng dating head at chairman emeritus ng Star Magic na sina Miss Mariole Alberto at Johnny Manahan o mas kilala bilang si Mister M. Malaki ang naging kontribusyon nina Mister M at Miss Mariole sa Star Magic, dahil sila ang magkatulong sa pagpapasikat sa mga big stars ng A B S C B N gaya nina Claudine Barretto, Piolo Pascual, John Lloyd Cruz, Bea Alonzo, Kim Chiu, Gerald Anderson, Maja Salvador, Kathryn Bernardo, at Daniel Padilla. Nagretiro ang dalawa sa Star Magic noong September twenty twenty, ilang buwan matapos ang kontrobersyal na A B S C B N shutdown. Nagkaroon tuloy ng mga haka-haka tungkol sa di umano'y nalalapit na paglipat ng dalawa sa G M A seven dahil sa reports ng ilang news websites noong nakaraang buwan. Ayon sa entertainment site na pep dot p h, sa mga susunod na araw daw ay ipapakilala na si Mister M bilang isang kapuso. Samantala, sa report naman ng Philippine Star, si Miss Mariole naman daw ay kasalukuyan ding nakikipagnegosasyon sa G M A, subalit may mga inaayos lang sa kontrata. Sa paglipat ni Bea Alonzo sa G M A seven noong July one, muling nabuhay ang balitang susundan na siya ni Mister M. Pinatotohanan ito ng mga taong malalapit sa kanila, at naghihintay na lamang sa official announcement ng management na kapuso na rin ang dating kapamilya executive. Subalit nitong July ten, sa unang taon ng A B S C B N shutdown, ay mismong ang kapamilya host na si Korina Sanchez ang nagkumpirma ng mga balitang lilipat na ang dalawa sa G M A. Sa larawang ipinost niya sa kanyang Instagram account, mababasang si Mister M at M. Mariole ay ganap ng mga kapuso. Ang larawan ay screenshot ng kanilang Zoom meeting. Makikita na magkatabi sina Mister M at Miss Mariole sa iisang frame. What a fun evening to cap a long and tiring day. A feast of food and laughter and no holds barred and, therefore, censored conversation with some of the movers and most interesting pillars of the industries. A B S C B N, now G M A seven's Johnny Manahan and Mariole Alberto, Viva's Lotan, Robinson's Robina Gokongwei Pei, veteran P R guru Karen Pascual, Dreamscape's Joel Mercado, A B S C B N's Enrico Santos and Leo Katigbak, Pep's Dragon Lady Joanne Maglipon and Bright Lights Pat P. Daza. Sa ngayon ay hindi pa malinaw kung ano ang posisyong hahawakan ni Mister M at Miss Mariole sa G M A, ngunit posibleng may kinalaman ito sa G M A Artist Center, ang talent management arm ng Kapuso Network. Anong reaksyon mo sa balitang paglipat nina Mister M at Miss Mariole sa G M A? Pag-usapan na natin yan sa comment section. Mag-subscribe ka na rin sa aming YouTube channel, at huwag mong kaligtaang pindutin ang like, share, at ang notification bell, para palagi kang updated sa mga latest Kapamilya news.